Isa, dalawa, tatlo, Diyos ko! Ah! Diyos ko!
Huy, bakla! Anyari sa'yo dyan? Okay ka lang ba? Para ka ng zombie.
Ate, di ko na kaya, na-stress na ako. Ang dami kong reviews. Backlog. Oh my God, di ko na kaya.
Oh my God. Alam kong ang dala ng stress talaga ng finals, be. Like, ang lala, be. Pero don't worry dahil bibigyan kita ng study tips na makakatulong sa'yo and I got you. Paparating na naman ang finals week. Ang tanong, ready ka na ba sa isang madugong puksaan? Kung tulad ka ni Rizel na hindi pa handa, andito ako upang magbigay ng 5 study tips ngayong paparating na final examination week. Tip number 1, time management. Alam kong sanay na sanay tayo na mag-cram at magmanyana habit pero huwag tayong pabibo.
Bilang Flat 1 sa Philosophy of Man, siya po ay si Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Realonda na
Hindi maisasalba ng cramming ang grade natin. Yung tipong exam na bukas tapos ngayong araw ka lang magre-review. Kung gusto mong may magandang outcome ang exams mo, well, start it out with better planning. Schedule mo yung mga dapat mong aralin at mag-focus ka. Like, straight 3 hours study sesh. And syempre, included ng break para naman di ka lutang na lutang after. Tip number 2. Speaking of breaks, huwag mo kalilimutang ipahinga ang mind mo. Don't underestimate the power of 10-minute break from studying. Pwede kang mag-TikTok, mag-unat-unat ng katawan, mag-lunch, or even maligo. Sobrang importante na maikling pahinga para ma-refresh ang ating mga utak at hindi ma-information overload sa mga inaaral natin. After that, you can continue studying para sa isang matinding bakbakan. Tip number 3. Active recall. Ang pag-aaral ay hindi lang about sa pagbabasa. Saka wag lang puro highlights. Try mong isulat yung mga naalala mo without looking at your notes. Doon mo matitest kung may natutunan ka ba talaga. Kung hindi mo na maalala, di pwedeng lampasan sis. Balik-balik lang sa readings mo. Tandaan, pagdating ng final exam, sarili mo lang kakampi mo. Or better yet, find a study buddy. By that, you can quiz each other at magtanungan kayo ng mga questions. Na-review ka na, nakatulong ka pa. Tip number 4. Get as much sleep as you can. Alam kong na-normalize na ang pagpupuyat hanggang sunrise tuwing paparating na ang Hell Week. Pero guys, lagi nating tatandaan na dapat priority natin ang kalusugan at all times. Okay lang magpahinga and don't be too harsh sa sarili mo. Aanhin mo naman ang malalang pagre-review kung nasa ER ka, di ba? Also, drink as much water as you can.
Drink your water.
Alam kong guilty pleasure natin ang kape to make us awake during our study sesh. Pero mga guys, baka mamaya naman after mo mag-take ng exam, hindi ka na makagalaw. Kaya stay hydrated and don't forget to sleep, okay? Tip number 5, positive mindset. Ayon sa isang pag-aaral ni Sona Hasempur, conditioning our minds sa positive thinking will help us stay optimistic and most likely to avoid second-guessing ourselves. Kaya pagdating ng test paper, instead of manghina ang loob, isipin mo na lang na you've prepared for this and you got this in the bag. And trust me when I say na maalala mo yung mga nireview mo. Positive lang dapat.
Okay.
I know na kapag final examination na, we might feel anxious with that overwhelming feeling to strive for success, pero lahat tayo dumadaan sa kastresan na yan. So let's try to maintain that mindset na kaya natin to no matter what happens.
JK! JK!
Uy!
Thank you so much sa tips mo. Magagamit ko to sa final exam.
Sabi ko sa'yo, I got you eh.
Diba? Thank you!
Just some helpful tips from your Apex Kid, JK, because TheAPEX Cares.